Wala nang intro-intro.
Huwag mong subukan.
Shout out.
Masisira ang buhay mo.
Shout out sa mga butiki. Mga dating butiki na nakakita ng pain, ayun, naging buwaya. Shout out doon sa mga dating puti. Nakakita ng salapi, ayun, naging dirty white na. Ano, nahubaran kayo. Nahubaran sa katotohanan. Dati mang malinis, naging marumi. Pirma pa more. Special mention, shout out doon sa dalawang mabuting congressman ng Davao Oriental. Sir, shout out sa inyo. Salamat at nanindigan kayo sa kalinisan.
Sana all.
Doon naman sa mga ibang karating lugar ng Davao. Shout out doon sa mga nanindigan sa kalinisan. Doon sa mga nahubaran, antay na lang kayo sa magiging resulta ng 2025 election. <laughs> Meron pa yung isang umamin ah. Maiipit yung budget. Kaya pumirma. <laughs> Ang galing. <laughs> Parang alam ko yung lingwahe mo ah. Ah. Kamayo pa. Kamayo pa more. Naipit yung budget, kaya pumirma. Kaalaman na. Pinakitaan ba naman eh. Kala ko ba'y wala na si Lolong, yung pinakamalaking buwayang nahuli dun sa ano. Ah. Meron pa. Mga naging buwaya na nga lahat eh. Shout out sa inyo lahat. <laughs>